Marami po tayong mga Pilipino na nagugutom ngayon, lalong-lalo na ang mga ah, tapos sa pinag-aralan yung mga magulang na hindi makapagtrabaho ng maayos. Kaya iba rin po talaga kapag may natapos tayo, kahit papaano, gagaan ng konti yung pamumuhay. Hindi man ganun kagaan, at least makakasurvive. Masakit po yun kasi bilang nanay, gusto mo nga, ibigay mo sa anak mo yung gusto nila eh, di ba? Pa, lalo na sa mga apo, alam naman natin yan, pag lola ka na, masyado merong ini-spoil yung mga apo nila. Eh, po, lalo na kapag makikita mong iiyak, may gustong kainin, hindi mo maibigay. Sana naman po ah, kay Pangulong Marcos, ah, sana po bigyan pansin o pagtuunan niya yung mga pagtaas ng mga bilihin, mga katulad ng bigas, mga pang-ulam sa pang-araw-araw, mga isda, gulay. Tapos bigyan niya rin ng pansin yung mga, mga pagtaas ng tubig sa iba't ibang dako ng Pilipinas na mabuti sana kung maganda yung serbisyong nakukuha. Hindi ka pwede, hindi ka magkakasakit. Eh kaso, tulad namin, tubig namin dito sa San Jose del Monte, wow, grabe. five cubics, magkano na? three hundred mahigit na. Tapos hindi mo naman maiinom dahil pagtining ng tubig, kulay dilaw na ang nasa ilalim. So another budget na naman sa mineral. Di po ba? So daming dagdag. Sana po pagbigyan ng pansin ni Pangulo yung mga ganong bagay ng mga hinaing ng mga medyo nasa laylayan ng lipunan. Yun na po.
Ako nga po pala si Ann Balot, isang mamamayan ng Bulacan. Ah, dito kasi po sa bayan namin, ang lagi po kasi hinanaing ng mga tao, tubig po talaga. Tubig po kasi namin, gayang netong mga nagdaang araw, pag, pagpupuyatan po muna bago magkaroon ng tubig. Lagi po kasing nawawalan simula umaga hanggang hapon. Tapos at gabi na magkakaroon hanggang madaling araw kinabukasan, wala na naman. Ayun, napakahirap. Ang nangyayari po kasi parang asa dito, asa dyan na lang ang mga kabataan ngayon sa amin. Napakahirap ng sitwasyon nila.
May, may, may kasama ka ba sa buhay?
Ay, meron po.
May asawa ka na?
Apo.
Mm, ilan ang anak mo?
Lima.
Lima. Paano mo, paano mo, binu, paano mo binubuhay, tinataguyod yung mga
Ay, sa, sa ano po kasi, asawa ko lang po ang nagtatrabaho.
mm,
Talagang sa, sa bahay lang po talaga ako.
mm, anong trabaho ng pabrika?
Ah, sa pabrika po. Apo.
Magkano naman ang uh,
Minimum po. Ang minimum po kasi dito sa Bulacan is five hundred po.
five hundred?
Sa tingin mo ba sumasapat sa isang araw?
Ay, sa, sa amin hindi. Kasi po, kung susumahin, bigas pa lang sa isang araw, dalawang kilo na. Eh, ang gatas pa ng bata, pambaon pa ng estudyante. Tapos, monthly, may bayaran, ilaw, tubig.
Oo.
Kung tutusin, hindi po talaga. Nasa pagbabudget na lang talaga. Hindi ko rin po masabi, pero kasi po talaga ang five hundred pesos per day, napaka hirap ng budgetin, lalo na sa kagaya ko, may mga anak pa, estudyante, nangungupahan pa po ako. Nasa pagbabudget lang din naman, kaso kontrolado po talaga.
Mm.
Ay, mahirap na rin po kasi mangutang. <laughs> Wala naman si kasigurado ang pambayad. Sobrang sakit. Kasi lalo naman makikita siyang mga bata na may ganito, may ganyan. Ang bata po kasi kapag may makita, pag may, may magustuhan, talagang hindi mapipigilan yung sarili na gusto ko neto ma, gusto ko neto niya. Masakit para sa magulang yung gano'n. Na halos hindi mo maibigay yung gusto nila. Ang maganda po sana niyan eh, makahingi tayo ng, ano, ng pansin sa mahal na Pangulo.
Okay.
Napaka-importante po niyan, lalo na po anong mangyayari sa atin kung walang tubig, tapos kuryente, lalo na po ang bigas. Diyos ko, anong mangyayari sa atin pag ano, walang bigas? Mas okay sana kung matugunan na, kasi po di ba, meron, meron po pangako sa atin na bababa ang presyo ng bigas, which is hindi pa natin nat- nararamdaman. Gaya niya na ako, ang binibili namin bigas, fifty-eight pesos per kilo. Sa isang araw, dalawang kilo ang kailangang maisaing namin kasi wala pang ulam.
Wala pa yung ulam.
Diyos ko, yung bilihin ngayon mataas na. Napaka-importante po ng tatlong bagay niyon. Ayan ang, ang gusto po sanang, ang gusto ko po sanang marinig sa SONA ng Pangulo. Ah, sana bigyan pansin yung presyo ng bigas, presyo ng bilihin, tsaka presyo ng kuryente kasi yan ang pinaka-main na problema natin ngayon eh. Tsaka lalong-lalo na po ang tubig. Sana po, yun lang po ang hiling ng buong mamamayan, hindi lang po ako na bigyang pansin ang presyo ng tubig, lalong-lalo na po ang tubig, bigas at kuryente. Yan lang po.